Ay mga mi, ay talagang ako'y ginutom na din sa mga oras na ari, ay talagang binanatan ko na ang aking baon dahil alam ko naman talaga, mga mi, na once na pumila ka dito, hindi ka pwedeng umalis sa pila mo dahil nang ikay mapapalitan ay hindi mo alam bigla ay naando na sa loob yung iba at anong oras na ako nakapasok diyan, kaya yan, nakakain din ako. Paano ba naman kasi, mga mi, talagang sobrang dilim pala ay ako'y umalis na sa bahay at ako nga ay magpapa-check up ay paagahan doon. At tignan mo na anong aga ng aking alis ay dami na agad ng tao dito, mga mi. Ako dumating din ay wala pa ulit alas 6. Ay pero sa haba na agad ng pila, yun ang pila talaga niya. Nakapasok ako dyan, mga mi, ay mga alas 8:30 na. Ay wala pa akong almusal, mga mi. Tapos nagugutom na ako. Kaya syempre ay hindi pwedeng hindi kumain si Mommy Do. Ay kaya dinali ko ang aking baon diyan, mga mi. Kinain ko. Actually, dalawa yan, mga mi. Isa lang muna ang kinain ko at alam ko talagang ito hindi laang ay oras na ito ako aabutin. Alam kong aabutin talaga ako ng maghapon dito at ayaw ko naman na ako ay magutom sa pila dahil hindi nga makaalis. At ayun na nga, mga mi, pagkalipas ng ilang oras, abay, ang sabi sa akin ng guard ay kumain daw muna ako ng tanghalian at ako daw inabot na ng second batch. Ay di ako'y dali-daling pumunta muna sa karinderya. Pagdating ko, mga mi, ay ang haba ng pila. Ay siguro ito yung mga kasamaan ko din na nagiintay ng tawag. At sabi nga kumain muna. Ay pati ba naman sa pagkain ay pipila pa. Ay, Diyos ko, mga mi, pila na nga sa pagbili ng pagkain. Standing pa, mga mi, at halos magkakadikit ang aming mga plato. Kaya hindi rin ako nakakain ng maayos, mga mi. As in, malamnan lang yung tiyan ko ng kanin dahil baka mamaya yung second batch na yun ay yung sa pila na yun, pag nagtawag ay aabutin na naman ng maghapon. Pinilit ko na lang, hindi ko na nalunok, hindi ko na nanguya, I mean, ng maayos ang pagkain. At sa wakas, mga mi, after 10 years, habang-haba ay nakauwi din. At sa jeep ko na lang ang naalala na ako ay magbe-video, hindi ko na nakunan ng video ang paglabas. Ay sayang naman sa sobrang excited mga mi kasi ang sabi ng doktor, okay naman daw ang mata ko. O di ba masayang masaya ang inyong Mommy Do kasi hindi nasayang ang pagpila ko. Bali, binigyan lang ako ng reseta, mga mi, na para sa pagpatak ng mata at para lang daw malinis ang aking mata at wala naman daw sila nakikita na kahit anong sign ng may katarata or yung parang sinasabi nilang parang pugita, mga mi. Tinuruan lang ako ng technique ng paano pag-aalaga ng ating mata at yun nga pampatak at babalik ako after 2 weeks, mga mi. E di ga, happy happy si Mommy Do.
Ang haba man ng aking pinila at ang puyat na aking dinanas ay sulit, mga mi. Masasabi ng doktor na walang problema ang mata mo. Di ba gay blessing na iyon? Kahit gutom pa ang inabot ko ay naku, malaking, malaking blessing na yun para sa akin. Kaya happy happy ang person. At sa mga oras na yan, mga mi, ako'y papunta ng Grand Terminal at alam niyo ba ano nasa utak ko? Ay ang kumain agad sa 7-Eleven at magbabawi ng kain. Di ba ga? At ayan na nga, mga mi, pagkababa ko ng jeep, diretso agad ako sa 7-Eleven. Aba, ay bumili muna ako ng pagkain at bago ako sumakay ng bus. At medyo nakakalam na talaga ang aking sikmura ng maayos na pagkain. Ayun, pagkakain, mga mi, syempre diretso na agad sa bus at pagoda ang person, gusto na agad makauwi at makapagpahinga. At ayan na nga, nakababa na ang inyong lingkod, mga mi. Aba, ay ang ganda ng ngiti sa aking mga labi kasi syempre ba naman, mga mi, ang sabihan ka ng doktor na okay naman ang iyong mata ay isang malaking blessing na yun na worth it ang pagod mo, ang puyat mo na uuwi ka na may ngiti sa iyong mga labi. At may parcel akong dumating, mga mi. Akala ko makakapagpahinga na ako. Hindi pala kasi, syempre excited ang person, may panibagong item ang Mommy Do, may panibagong alahas na dumating. Eh di syempre, kailangan i-video, kailangan i-flex para sa inyo, mga mahal ko, para ipakita ko sa inyo kung ano yung item na dumating na bagong stock natin, mga mi. Ang ganda talaga niyan, mga mi. Magugustuhan nyo rin yan. Abangan. Abangan ninyo, mga mi, kung saan nyo pwedeng ma-avail yan. Ang ganda niyan, mga mi, sobra. Lalo na sa personal na ako, magugustuhan nyo rin yan tulad ko. Cross ang pendant yan, mga mi, at ukit yan. Ang ganda ng pagkaukit yan. O, diba? Sulit na sulit ang maghapon ni Mommy Do. Asya, hanggang dito na lang, mga mi. Bye! Love you all!